Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sige po, tamang-tama po yung pangalan ninyo, Milagros.
Yes.
Magandang mga milagro ang mangyayari sa <laughs>
Oo, sana po magmilagro, magmilagro ang ano.
Yes, Manila.
Oo.
Oo.
<chuckles>
At hindi hindi lang iisang milagro 'yan, milagros,
Yes.
Oo, maraming
oo.
Oh, <laughs>
milagro yan, ayan.
<laughs>
milagros, marami, maraming milagro yon, di ba?
Ayun, opo.
Yes po,
<laughs>
Oo, marami po akong talaga na-file na batas.
tamang-tama talaga yung pangalan niyo. Ayan.
Yun din, yung sa protection, yung Anti-Senior Citizens Abuse Act, kasi ang dami pong inaabuso ng mga matatanda.
Gusto ko yan.
Di po ba? Oo. Yung ano, ito ang gusto ko pong isa ang gusto ko, itong empowerment.
Uh-huh.
Yung, ah, yung magkaroon ng boses ang matatanda sa lahat ng konseho. Kagaya ng ano, ng, ng S K.
Tama.
Di ba may S K, Sangguniang Kabataan, dapat may sangguniang nakatatanda rin.
Hmm.
Na kasama na rin sila sa barangay election at ang boboto rin sa kanila ay mga matatanda.
Yes po.
Wow.
Para magkaroon ho tayo ng boses sa lahat ng, ng ano, kung minsan naaapi tayo sa barangay, ganon.
Iyan.
So at least magkaroon tayo ng boses doon, may magtatanggol sa atin para hindi tayo maapi.
Tama po yan.
O, yun.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!